Nakabalik na sa kanilang mga bahay ang higit sa isang daan tatlumpung pamilya sa Pilar, Abra na naapektuhan po sa isinagawang operasyon ng militar sa lugar. Nagpapatuloy naman ang pagtugis ng militar sa mga teroristang grupo katuwang ang puwersa ng pulisya. Ang detalye ng ulat na yan, ihahatid ni Mar Gabriel.
Mistulang eksena sa pelikula ang inilunsad na airstrike ng militar sa boundary ng Pilar Abra at Santa Maria, Ilocos Sur noong Martes. Target nila ang nasa tatlumpung armadong miyembro ng teroristang grupo na nakasagupa ng fiftieth Infantry Battalion. Bago ito, agad na inilikas ang daan-daang residente sa naturang lugar.
Yes, uh, humantong po tayo doon sa paggamit po ng uh, close air support natin through the air assets ng ating Philippine Air Force. Dahil po sa unang uh, uh, putukan, talagang naka-occupy ng advantage position itong mga miyembro ng I C R C. And uh, with that, ay uh, nakikita talaga yung location ng mga uh, kalaban doon sa mountainous and uh, uh, steep na slope niya sa, sa kabundukan ng uh, Pilar Abra. So, uh, sa balik putukan na uh, nangyayari sa uh, mismo uh, ground, ay uh, nakapag-request ang tropa natin ng uh, close air support para, para din sa kaligtasan nila.
Ayon sa fifth I D, ikinasa ang operasyon sa tulong na rin ng impormasyon mula sa mga residente kaugnay sa presensya ng mga armadong grupo sa lugar. Na-recover ng mga sundalo ang iba't ibang uri ng armas at mga materyales sa paggawa ng pampasabog. Nasa maayos na kondisyon na ang sundalo na nasugatan sa gitna ng bakbakan. Wala namang impormasyon ng militar kung ilan ang casualty sa panig ng armadong grupo na subject ngayon ng hot pursuit operation.
On that day pa lang na encounter, meron na po tayong mga uh, coordinations with the local police to conduct checkpoints and uh, check mga hospitals kung may mga nasugatan ba.
On the part of the P N P, kung uh, kailangan po natin ng assistance in terms of uh, border control and investigation na aspect po, ang P N P po ay nakaredy po para mag-render po ng assistance po sa military.
Ayon sa militar, wala namang naitalang nadamay at nasaktan sa panig ng mga sibilyan. Wala ring napinsalang pribadong ari-arian sa bakbakan. Kaninang umaga, pinayagan ng bumalik sa kanilang mga bahay ang higit sa isang daan at tatlumpung pamilya na inilikas sa gitna ng bakbakan.
Hindi, hindi po tayo titigil sa ating mga uh, operations doon sa area. Pero sa kabila ng ating ginagawa mga operation ay doon sa ating patuloy na panawagan sa kanila na magbalik loob sa sila sa ating pamahalaan dahil wala na, wala na silang mapupuntahan.
Samantala, nagprotesta kaninang umaga sa gate ng Kampo Aguinaldo ang grupong Katribu para kundinahin ang umano'y mapaminsalang airstrike ng militar. Nagdulot daw ito ng matinding takot sa mga residente at nagresulta sa paglikas sa kanilang mga bahay.
Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.